Dito. Ayun, nakita ko ng puno. Uy, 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 ano to? Ay, rabbit. Habulin natin tong rabbit, guys. Saan ka pupunta? Uulamin kita. Asan ka na? Yari ka sa akin. Ya, ya, ya. Ay, daming rabbit pa dito. Isa, dalawa, tatlo. Yari kayo. Ikaw, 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 ikaw. Ay, naiwanan tayo. Ay, ito. Huli ka. Saan ka pupunta? Ayun. Nakita na ako ng ano. Lupa. Kala ko sa ano to eh. Pwede ba dyan tumalon? Ano? New recipes unlocked. Okay. Tatanim tayo dito. Ay, bawal magtanim. Takbo. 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 Saan na? Takbo. Uy, putik na yung may Enderman. Inang papana dun. Ang dahil tatakbo nito. Ulo. Uy, andito pala yung mabal sa akin na oso. Takbo. Ulo, zombie. Daming zombie dito. Takbo. Rico, pinapana. Ulo, pinapana ako. Rico, tayo na. <laughs> Takbo. Takbo. Pinana ako na na. Sino yun? Ah, takbo. Takbo. Saan na ako pupunta nito? Dito sa ano? Gubat. Eh. Takbo. May ano rin. <clears throat> May gulaman dun, oh. Gulaman. Takbo. Takbo lang tayo, takbo. Yun, may mga bahay. Yun, may mga bahay dun. Punta tayo dun. Hingi tayo ng tulong. I- Ay, daming zombie. Ang daming zombie. <laughs> Takbo.
Hinahabol ako ng mga zombie ah. Saan yung bahay dito? Punta ako dun sa bahay. Ala, nasusunog pala to. Kala ko so bahay na. Takbo, aray oh. Sunog yung ulo ko dun ah. Takbo. Walang mga bahay ba dito? Puro kagubatan to eh. Uy, may ano, kalansay, aray. Patay. Aray ko.
Yeah. Talon, talon. Hello. Hello guys. Andito ako sa may oso. Google, papabol tayo dito. Ayan o. Ayan siya o. Hello. Hello. Mabangis ka ba? Ha? Ready na ba tayo? Ready, ready na ba kayo? Hmm. Takbo! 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 Ano ba to? Oh! Takbo! <laughs> Takbo! Habol! Habol, habol! Habol! Habulin niyo ako! Habulin niyo ako! Habol! Uy, wala tayong daanan! Agay! Aray ko! Takbo! Takbo! Yeah! Oh. Langoy! Ay, lumangoy! Yeah. Ay, guys! Takbo! Mamamatay na tayo! Takbo! Unti na lang buhay natin. Habol. Wala na, napagod na. Napagod na, kakahabol. Ay! Asan yung isa? Wala na isa. Yun, may lupa dito. Takbo. Eh, nakawal pa rin tayo. Hmm.
Takbo! Kailan tayo tigilan na itong oso na to. Takbo! Tayo! Takbo, takbo lang. Ah, ayaw pa rin tumigil.
Nung pa isang polar bear. Patay. Pag ano nga natin to. Pagtripan natin to. Hello. Gabi na. Nandito ka pa. Sino kasama mo dito? Ba't mag-isa ka lang ha? Ah, sa yung mga tropa mo. Yo, takbo. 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 Ay. Takbo. Hinabol tayo. Takbo. Hop, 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 hop. Kailangan natin mga, ay, mga zombie dyan oh. Takbo. Mm. Oh, habol dito. Takbo. Ano? Eh, pag-awayin natin sila. Tingnan natin kung mag-aaway itong dalawang to. Ah, up. Mm. Mm. Oh, takbo. Dito. Dito. Uy. Ay, ah, hindi sila nag-aaway. Magkakampi ata yung mga yan. Takbo tayo. Nang magpapahabol tayo dito. Aray ko, aray ko. Muntik na ako makalmot ng ano, ng oso. Polar bear. Takbo. Oy, ang laki. Aray ko. Nadali tayo dun, pare. Dali tayo dun, boy. Yan, ito, ito, ito. Aray ko. Patay tayo. Babalikan natin. Ito, mga Enderman. Aray ko. Oh, oh, oh. Papana ka pa. Oh, papana ka pa. Oh, hindi mo ako mapapana, boy. Aray ko. Takbo. Dami nang habol sa atin. Aray. Aray. Takbo. Saan tayo dadaan? Nahanting na ako ng mga ano, kalansay. Hop, hop. Parkour yan. Hindi nyo matatamaan. Da- dalawang piso na lang buhay natin. Asan na nga sila?
Saan na kaya yung village dito? Daming gagamba. Uy! May baby zombie! Andaan. <laughs> Ang cute ng baby zombie. Ang bilis maglakad. Ah, takbo. Uy, ayun. Nakita ko na yung village. Sa wakas. Sa wakas. Nahanap ko na yung village. Kaso may mga zombie. Takbo! May zombie. Takbo. Dito pala yung mga baboy. Oh. Uy, may Enderman. Pasok muna ako dito sa bahay. Tao po. Hinahabol ako ng zombie. Uh, uh, uy. Pare. Hinahabol ako ng zombie. Sara muna natin to. Sorry pare, natutulog ka ba? Dito muna ako ha. Patago muna ako sa bahay mo ha. Nahabol kasi ako ng mga zombie sa labas eh. May zombie pa ba? Ano yan? Pusa? Pusa lang pala eh. Kala ko naman zombie. Nasa labas pa ba sila? Saan na yun? Uy, mukhang wala na yung mga zombie ah. Salamat pare ah. Pinatuloy mo ako. Up. Sarado ko na to pare. Up. Dito kaya? May tao kaya dito? Tao mo. May ano ba kayo? Uy. Dirt. Paano to? Ay, hindi ko yan alam eh. Labas tayo, hindi ko alam yan alam. Hmm. Walang tao. Uy, ito yung mga rabbit. Sakto, nagugutom ako. Kakainin ko kayo. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ay! Mga baboy na lang pala yung kakainin ko. Nakita akong baboy dito eh. Saan yung mga baboy? Saan yung mga baboy dito? May nakita akong mga baboy dito eh. Gagawin kong pork chop. Eh! Kaso may sumasabog. Piso na ito. Kainin natin to. Rotten flesh.
Oh, ito, may baboy. Hmm. Pasensya ka na ha. Magugutom na ako eh. Kakainin na kita. Kain ka. Uy, saan kayo pupunta? Diyan mo lang kayo sa loob. Kakainin ko kayo eh. Gagawin ko kayong adobo. Hmm. Tagal mamatay. Uy, sarap. Yan, kainin mo yan. Uy, may ano. Ano to? Gusto mo ba? Anong, anong tawag dito? Anong pangalan nito? Hmm. Pare, nag-ari ko. Nananapak pala yun. Golem. Asan na yung ano natin? Wala na yung village. Hanapin natin ulit yung village. Saan yung village? Saan na yung village? Uy, nawala na. Ay, nasisikat na yung araw eh. Ayun, kita ko na yung village. Nandun. Takbo. Takbo. Ayun yung village guys. So, nakita ko na nandun sa dulo. Puro ilaw. Punta natin yan. Uy, may kalansay. May kalansay. Takbo. Daming zombie. Oops. Hindi ka na tayo tamaan ng paanan niya dun. Yun na yung araw. Sisikat na yung araw. Magtatakbuhan na yan sila. Uy, andito yung village. Oh. May pambato pala tayo eh. Uy, may garden pala sila dito. Uy, carrots. Sarap. Pangkainin natin to. Sino kaya nagtanong nito? Nanakawin natin to. Sorry ah. Nagugutom na kasi ako eh. Yan, busog na tayo. Tatanim tayo ulit.
Ah, taniman natin ulit. Busog tayo. Oh. Uy. May bi-, ito, ikaw pala yung nagtatanim dyan. Ay, sorry. Sorry, sorry. Sorry. Nawala na. Nagtampo na. Nagtampo na yung ano, nagtatanim. Ako na nga lang magtatanim dito. Yan. Nam wet seed. Has made advancements. Place seed. Okay. Uy, pare. Alam mo ba kung saan papunta dito sa ano? Ah. Uy, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Nagtatampo ka ba? Hmm. Hmm. Aray ko. Takbo na. Yari ka sa akin. Masama pala ng bubugbog. Sorry. Uy, may dalawa pa dito ng tropa. Taga saan kayo, tropa? Ituro nyo nga ako dito sa village nyo, tropa. Ano na, tropa? Saan daw? Saan daw tayo pupunta? Sundan natin to. Saan mo pupunta, tropa? Saan ka ba pupunta? Susundan lang kita. Ito yung naninipa na golem mo. Ay, batuhin natin to. Oh. Wala, inabal tayo. Di ako yun. Di ako yun. Sa, ala, hindi ako yun eh. Di mo nga ako nakita eh. Aray ko! Putik na yun, ang sakit. Takbo. <laughs> Ang sakit ng golem. Sorry na. Hindi na mauulit. Aba. Oh. Oy, joke lang. Joke lang. Alis na ako. Joke lang eh.
Uy, ano kaya to? Ano to? Sino kaya nagtayo nito? Uy, ganda dito ah. Pwede ko to gawing bahay ah. Ano to? Ano to guys? Ano to mga pare? Uy, may ano dito. Uy! Inventory. Daming ginto. Tang, akin na to. Akin na to, ginto. Ay, pang ano to eh. Ay, alam ko na. Lagay natin to para may espada tayo. Para may panglaban tayo sa ano. Golden horse. Ay, ito lang pala. Ayan. Iwanan natin yan. Yan, iwanan natin. Iwanan natin yan dito. Iwanan natin yan. Okay, hanap tayo ng ano. May, may espada na tayo. Ayan ang espada natin. Ang ganda ng espada natin guys, oh. Hanapin natin dito yung ano. Uh, uy, lava. Ayoko dyan. Susunog tayo dyan guys. Oh, dito tayo. Hanapin natin. Eh, balik tayo dun sa ano. Balik, balik tayo dun sa sa village. May espada na tayo. Papatay natin yung ano, yung golem. Takbo. Asan na yung ano? Papatay natin yung golem dun. Ay, kain pala muna tayo. Wala na tayo buhay.